Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Teo Moreno 48 minutes ago. Sabi lang niya, "When you see it." So, ito lang yung picture. Tingnan ko, ano bang nandyan? Nakita ko mayroong parang tarpaulin doon, no? I-close up ko ang tarpaulin. <laughs> Ito ang question, no? Parang, I don't know kung saang lugar ito. Inilagay ng mga residente. Nagtatanong, kanos-a, binisaya ito, ay Tagalog ko mamaya. Kanus-a mag-inspeksyon sa Ghost Project ni Sandro Marcos o Martin Romualdez? Question mark. <laughs> So, sino ang sasagot nito? Secretary Vince Dizon ng DPWH, napakasipag mag-inspect. And of course, ICI. Sagutin nyo naman itong tanong ng <laughs> mga residente. <laughs> Ngayon, nasa Davao sila. Nag-i-inspect sa Davao. Ang daming nagtataka ang natamaan ng grabeng baha sa Cebu. Dapat, di ba, doon sila magpunta? Eh wala eh, Davao eh. Wala <laughs> namang baha sa Davao. Ganyan na talaga ang ano, hindi na masyadong halata, Davao. Magbasa tayo sa comments. Agaray! Sabi dito ni CG Journey. <laughs> Annalyn Tungol, Masters and Deadma. Correct. Ang tagal na itong panawagan na una kong nakitang post last month pa ata ito, is Attorney Guanzon. Kailan nyo puntahan ang Ilocos Norte at Leyte? Tapos sinundan ni former Governor Chavit Singson. Pwede ba unahin nyo ang Ilocos Norte? Wala pa rin. So talaga, dead ma. Tapos itong Secretary Vince Dizon, in fairness sa kanya, masipag namang mag-inspect. Kaya yung mga na-inspect nila, yan, nagsasampa na ng kaso, kunuhay. Para sabi ng Pangulo, puro sabi ng Pangulo, puro sabi ng Pangulo. Pag nagsalita itong secretary ito, puro Pangulo. <laughs> May nabasa akong post ni Dr. Lorraine Badoy. Sabi niya, "Vince, anong nangyari sa iyo? Sinabihan mo ako noon sa harap-harapan ko, minumura mo ang mga Marcos. Sabi mo magnanakaw ang mga Marcos. Ano na ngayon nangyari?" <laughs> Doon ako na, hala, anti-Marcos pala itong Vince Dizon nung una. <laughs> Tapos ngayon, himod, ko na, puros Parang ano na yan si Presidente. Ito, <laughs> nakakatawa yung statement niya. Sabi ng Pangulo, ihinto muna natin ang <laughs> pagnanakaw. <coughs> May schedule palang pagnanakaw. So, ihinto, ano ibig sabihin ng ihinto muna? <laughs> Mamaya pwedeng i-resume ang pagnanakaw. <laughs> Ano rin itong pahayag ng... So, sige nga, sagutin niyo ito. Kailan? Sir Jack Arguta, haha, binasa ng isang matanda. <laughs> Pastor Richard, hindi ata nabasa. Oh, dead ma. Agay, kaulaw. <laughs> Tulala ang mga abno. Patricia Mudaser, they're being trolled by the people na kuyaw. <laughs> Leone Fernandez, Kong Miao, present in disguise. <laughs> Ano ito? Si Congressman Miao ba ang naglagay? Sino ba yung nagsabi? Ito ba na? Dizon pa rin. Maraming magpapasko sa kulungan. <laughs> Yan ang pahayag ni Secretary Vince Dizon. Resbak naman ni Congressman Miao Barzaga. <laughs> Walang makukulong habang nandyan pa ang amo mo, ang Pangulo. <laughs> Eh, maganda naman kung may makulong. Sa totoo lang, na pre-pressure sila kasi yun ang galit ng taong bayan. Ang tagal na, mag-ilang buwan na, 2 months na ata. Yung magnakaw lang ng simpleng mga bagay, diretso kulong. Ito, bilyones, trilyones pa na nga. In 3 years, nawawala sa atin. Wala pa rin nakulong. <coughs> Actually, sa ngayon, wala pa ngang nakakasuhan eh sa Sandiganbayan. As in, wala. Kaya ngayon, nag-apura sila, gustong i-appease ang galit ng taong bayan. Lalo na ngayon na ang Iglesia ni Cristo naikasa na. Approve na yung permit ng Iglesia ni Cristo mag-rally sa Rizal Park November 16, 17, and 18. Simultaneous ata. Merong rally sa Rizal Park, mayroon ding rally sa EDSA Shrine. 3 days yan ha. So, dyan sila natatakot o natataranta. Binabasa ko ano, yung post yun ata ng Philippine Star kanina umaga. Nako, ang daming comments na negative.
Na nakakaabala lang kayo ng mga traffic, ano, bakit hindi kayo tumulong na lang sa nasalanta ng bagyo, ganon. Tinignan ko yung nagko-comment, mga trolls. Grabe ang administrasyon ito, yung pag-employ niya ng mga trolls para lumabas na may nagdedepensa pa sa kanila, but wala na talaga. Doon mo na lang makikita ang galit, o hindi man galit, yung pagkadisgusto ng taong bayan. Itong mga lumalabas na mga katuwa na survey. Okay. Kanina lang may nakita ko, survey. PBBM versus saging, sinong mas gusto nyo? Nanalo ang saging <laughs> laban kay PBBM. Ganon din, PBBM versus Ipis, PBBM versus Daga versus, wala talagang ano, kawawa itong pangulong ito, the only president na nakita ko ganito nga, ganun na lang ang pagtrato ng mga netizen sa kanya na nakukulangan na talaga ng respeto. Nakakaawa ang presidente kung magsalita. <laughs> May napanood akong Facebook reel sa South Korea na press con. Tinanong tungkol sa paggamit ng AI sa gobyerno. Oy, grabing hambog niya. Yes, mapapag-iwanan tayo pag hindi tayo maggamit ng AI. That's my idea. Nakuha ko sa APEC Summit. So and so and so. Ang ganda. Nung tinanong ng reporter na, anong plano nyo? Anong unang ahensya ang ganito, ganito? Ang sagot pa naman niya eh, malabo pa. Pag-aaralan pa namin, hindi pa. <laughs> Nung una, sure na sure. Nung tinanong yung plano, dahil wala siyang kaplano-plano, pag-aralan pa. <laughs> Yeah, that's our president now, the best president in the world. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Na ni ang matagaan og yero.
Kayo, sir, sa imong hinabang labaw sa tanan sa atong Ginoo nga.
So mao ni ang balay ni Lolo. So tuluan na kay siya kay gipang butangan lang og extra step kung muulan, so tuluan gyud siya. So luoy gyud siya kung muulan kay gipang sapahan na lang og cellophane ang iyang balay. O gipang extra stepan pod.
Sa pila na ni katuig ko lang imong balay sa nainani na?
14 na katuig.
So 14 years na. So aya pa napulihan og yero, kol?
Daw aya pa gyud.
So nganong ka aya pa man mapulihan og yero?
Aya pa gipulihan kay na giyan magbagyo, wa pa ni magbagyo na.
So gibagyuan di ay.
natulpod nga Nasuruyan.
Pila na imong edad?
66.
So 66 na ka. So na kay mga anak, kol?
Unom ka buok.
So unom ka buok. So na
Duha ang wala magkapamilya.
So duha ang wala ka pamilya. So asa imong asawa day?
Tuwa sa Cagayan. Nagtrabaho.
So nagtrabaho ang iyang asawa tungod sa ilang kalisod.
Na may college.
So, aya pa daw ni Mapulihan ang ilang balay nga yero.
May college. Kung kalisod ang akong asawa naka aya pagin makabalay og eksakto kung ma kay dagi tao nga iyang gitasag nga makatabang sa among mga problema.
Sige kol, kay makatagaan naman ka, kol, so mag-atop na ka.
Makatop na ko.
O makaatop na ka og dili na gid katuluan.
Kay kapanglupad na kay Hinang.
Sige, salamat, kol.